Isang waitress na si Tonda Lynn Dickerson mula sa Waffle House sa Alabama ang binigyan ng customer ng lottery ticket bilang tip noong nineteen ninety-nine. Hindi niya akalain na ang ticket na yon ang magpapanalo sa kanya ng five hundred sixty milyong pesos sa Florida Lottery. Pero imbes na swerte, sunod-sunod na problema ang dumating. Dinemanda siya ng mga katrabaho niya dahil daw may usapan silang paghatian ng premyo.
No!
Sinubukan din siyang idemanda ng customer na nagbigay ng ticket na si Mister Seward pero natalo din. Hindi pa doon natapos. Hinabol siya ng I R S para sa gift taxes matapos niyang ilipat ang parte ng premyo sa pamilya niya. At isang insidente ay kinidnap siya ng dati niyang asawa. Napilitan siyang barilin ito para sa sariling kaligtasan. Ang buhay ni Tonda mula sa simpleng tip na uwi sa isang serye ng mga kaso at trahedya.